Inihanda ng Europa at Ukraine ang 12 puntong plano para tapusin ang digmaan na ipinresinta ngayon kay Donald Trump ng kalihim general ng NATO na si Mark Rutte. Ayon sa mga ulat, nagdulot ito ng kaba sa mga Ruso at napilitan si Trump na ipagpaliban ang pagpupulong kay Putin. Kung paiikliin, ang kasalukuyang linya ng labanan ang ginawang batayan ng plano. Ang Konseho para sa Pagpapanatili ng Kapayapaan na pinamumunuan ni Donald Trump ang mangunguna sa koordinasyon ng pagpapatupad ng iminungkahing plano. Ito ay tumutukoy sa planong pangkapayapaan ni Trump para sa Gaza Strip kung saan siya ang nagkokoordina ng Konseho ng Kapayapaan. Ayon sa plano, kapag sumang-ayon ang Russia sa tigil-putukan, sisimulan ng mga panig ang pagbabalik ng mga dinukot na batang Ukrainian at pagpapalitan ng mga bihag. At saka, tinatalakay rin ang usapin ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine, pagpasok ng Ukraine sa European Union, usapin ng mga parusa laban sa Russia, at ang paglilipat ng mga na-freeze na asset ng Russia sa Ukraine bilang reparasyon. At saka, tinatalakay rin ang usapin. At dito, marami na ang nagsasabi ng may pagdududa na siguradong hindi papayag ang mga Ruso sa ganitong plano, kaya hindi ito praktikal. Paano kung sabihin kong iba ang layunin? Sa maraming punto, malinaw na tututol dito ang mga Ruso. Sinusubukan ng mga Europeo na maagaw ang inisyatiba kay Putin dahil sa pagbabago ng isip ni Donald Trump. At kailangan din ni Trump ng isang pangunahing plano ng pag-aayos na siyang magiging direksyon niya. Hindi pa tiyak kung pinal ang plano, pero malinaw ang direksyon mula sa mga Europeo. Ako si Alexi Pechii, pag-usapan natin agad ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto ko munang hilingin sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Doon kami nagpo-post ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na subscription. Paano ito gawin? Nasa video description ang lahat ng detalye at paraan. Nakasulat, suportahan ang channel ni Alexi Pechii sa paraang komportable para sa inyo. Nagpapasalamat ako sa anumang suporta ninyo. Ayon sa Bloomberg, nakikipagtulungan ang mga bansang Europeo sa Ukraine sa paggawa ng 12 puntong panukala para itigil ang digmaan ng Russia sa kasalukuyang linya ng labanan. Tinanggihan nila ang panawagan ni Vladimir Putin sa Estados Unidos na magbigay ang Kyiv ng teritoryo kapalit ng kapayapaan. Ayon sa source, ang magmomonitor ng pagpapatupad ng planong pangkapayapaan ay ang Konseho ng Kapayapaan sa ilalim ni Pangulong Donald Trump.
Sa ngayon, hindi ko muna didetalye, pero sasabihin kong hindi perpekto ang plano at tiyak na hindi papayag ang Rusya sa ganitong anyo. Pero hindi rin naman ito ang pangunahing layunin. Wala namang nagbabalak na pilitin ang Rusya na tanggapin agad ang lahat sa yugtong ito. Ngayon, sinusubukan ng mga Europeo na maagaw ang inisyatiba kay Putin sa pag-impluwensya kay Trump dahil maliwanag na muling nilason ni Putin ang isipan ni Trump at nagsimula ulit itong magsalita ng walang kabuluhan. Alam mo, sinasabi ng mga Europeo kay Donald, huwag kang magmadaling pigain ang Ukraine. Ngayon, may alok na plano ang Europa at Ukraine para sa pag-aayos, gaya ng ginawa ng Qatar para sa Gaza Strip. Alam na ang planong pangkapayapaan para sa Gaza Strip ay ginawa ng Qatar at binigay kay Donald. Kaya sigurado akong magugustuhan mo rin ang planong ito, Donald. Bago ka pa makipagkita kay Putin, Donald, may planong ibinibigay na sa iyo ang buong Europa na suportado nila. At dito pumapasok ang isa pang mahalagang bagay na kailangan ni Donald, isang pangunahing plano ng pag-aayos na maaari niyang sundan. Panahon ito ni Joe Biden. Ang planong iyon ay ang 10-puntong peace formula ni Volodymyr Zelensky. Marami na ang nakalimot dito, pero ito talaga ang naging gabay na sinusundan ni Joe Biden. Si Trump ay hindi lang walang ideya kung paano kikilos, kundi pati na rin kung saan siya patutungo. Dito galing ang kanyang pabago-bagong pasya. Minsan sinasabi niyang kaya ng Ukraine palayain ang mga teritoryo at manalo sa digmaan. Pagkalipas ng ilang araw, sinabi niya kay Zelensky na ibigay ang Donbas kay Putin at sinabing hindi mananalo ang Ukraine. At tingnan ninyo, halimbawa, kung ano ang nangyari sa Gaza Strip. Si Qatar ang nagmungkahi kay Trump ng 20-puntong plano para sa kapayapaan. Sabi niya, ipakita mo na para bang iyo ito. Sabihin mong ito ang iyong plano. Walang tanong. Kinuha ni Trump ang planong ito at nagtagumpay siya. Maaaring pansamantala lang, pero tagumpay pa rin. Sabi ni Donald, Europa, ito rin ang plano para sa Ukraine. Kunin mo ang pamumuno at huwag nang makinig kay Putin. At ayon sa planong ito, pagkatapos sundan ng Russia ang ginawa ng Ukraine at pumayag sa tigil-putukan, parehong mangangako ang dalawang panig na ititigil ang kanilang pag-atake sa teritoryo. Kasama sa panukala ang pagbabalik ng lahat ng na-deport at dinukot na mga batang Ukrainian sa Ukraine at ang pagpapalitan ng mga bihag. Makakakuha ang Ukraine ng garantiya sa seguridad, pondo sa pag-ayos ng pinsala at tsansang makapasok agad sa European Union. Ayon sa plano, dahan-dahang aalisin ang mga parusa laban sa Russia. Ngunit ang 300 bilyong reserba ng Central Bank ng Russia ay ibabalik lang kapag pumayag ang Moscow na tumulong sa pagbangon ng Ukraine matapos ang digmaan. Kung hindi, mapupunta ang pera sa Ukraine. Maaaring ibalik ang lahat ng parusa at limitasyon kung muling umatake ang Russia sa Ukraine. Pagkatapos nito, Ayon sa plano, magsisimula ang negosasyon ng Moscow at Kyiv tungkol sa pamamahala ng mga sinakop na teritoryo, kahit hindi ito kikilalanin ng Europa o Ukraine bilang legal na pag-aari ng Russia. Mahalagang tandaan na hanggang ngayon, tinatanggihan pa rin ng Russia ang mga panawagang itigil ang labanan sa kasalukuyang linya, kahit malaki na ang pagkalugi sa 4 na taong digmaan. Nagbabala ang mga pinagkukunan na ang plano ay nasa huling pag-aayos at pwedeng magbago. Kailangan pa ring aprubahan ng Washington ang panukala at maaaring pumunta ang mga opisyal ng Europa sa Estados Unidos ngayong linggo. Ibig sabihin, sinabi ng mga Europeo na bago magpasya si Trump na makipagkita kay Putin, kailangan muna niyang makipagkita sa mga Europeo. Ngayon, alam na natin na dinala ni Mark Rutte ang plano sa Washington para personal na kausapin si Trump. Kasabay nito, alam na rin na ipinagpaliban ang pagkikita nina Trump at Putin sa Budapest nang walang tiyak na petsa. Mahalagang tandaan na ang planong pangkapayapaan ng mga Europeo ay sumasang-ayon sa panawagan ni Trump noong nakaraang linggo na agad ipahinto ang labanan sa kasalukuyang kondisyon at posisyon bago simulan ang negosasyon. Pagkatapos ng pag-uusap sa telepono kay Putin at pagkikita sa White House kay Zelensky, sinabi ni Trump na dapat huminto ang Russia at Ukraine kung nasaan sila ngayon. Inulit ni Trump ang kanyang posisyon sa mga komento sa mga mamamahayag sa loob ng Air Force One na sinabing dapat, ayon sa kanya, parehong panig ay huminto na ngayon sa linya ng labanan, umuwi na, itigil ang pagpatay ng mga tao at tapusin na ito. Dagdag pa niya, pwedeng pag-usapan lahat pagkatapos, pati usaping teritorial. Pero hindi pa iyon ang lahat. Magtitipon ang mga kaalyado ng Ukraine mula sa koalisyon ng tumutulong sa Biyernes para talakayin ang peacekeeping forces. Sa Huwebes, gaganapin sa Brussels ang European Union Summit para talakayin ang dagdag parusa sa Russia at pinansyal na tulong sa Ukraine gamit ang mga na-freeze na ari-arian ng Central Bank ng Russia. Biglang naging aktibo ang mga Europeo at pumayag na talakayin ang patakaran sa kalakalan laban sa China. Ibig sabihin, may mga pahiwatig na pumayag na sila at handang makipagkoordina kay Trump para sabay-sabay na pindutin ang China. Mahalaga ngayon ang proaktibong posisyon ng Europa. Ayon sa source, sa negosasyon, matiyagang hinihikayat ni Trump si Zelensky na tanggapin agad ang kasunduan at binibigyang diin ang lakas ng Rusya. Ayon sa mga source, ang mga opisyal ng United States na dumalo sa pulong ay nagbigay ng suhestyon tungkol sa posibilidad ng teritorial na konsesyon mula sa panig ng Ukraine para makamit ang kasunduan. Ngunit sa kanyang talumpati na inilathala na sa araw ng pahinga, sinabi ng Pangulo ng Ukraine na ang digmaan ay dapat munang i-freeze sa kasalukuyang linya ng front bago pa man makapagsimula ang magkabilang panig ng anumang usapang pangkapayapaan. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Isulat ninyo ang inyong mga opinyon at komento sa ibaba ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Karugtong.